Ilawan mo.
Ah, <laughs> kinikta ko lagot. Ay, may sipon! Ay, alala, alala, alala.
Ah, nagre-reflect yung ilaw.
Sino kaaway mo? <laughs> Ah, sino kaaway mo? Ba't ganyan na naman? Ha? Ah, sino kalaban mo? Ay, ganda ng smile naman ah. Ay, ang gulo naman ng hair ng baby Malab, kawawa naman yan. Ay, pangit! Ay, ay, nahuli ako. Ang tagal? Ay, sorry, ang tagal. Ba't ka nagagalit? Sino kalaban mo? Sino inaaway mo? Ah, sino? Ala, ala, nagagalit. Ah. <laughs> Ay, nagagalit. I-upload natin to. Ba't ka nagagalit? Hindi naman ganyan yung turo ko ah. Yung turo ko very wrong. O saan yung very wrong dyan sa to? <laughs> Ah. Ala, nagagalit. Nagagalit ang bata. Ala, ayaw pa. Dala, bahilo ka. Ala, ang mata gamudlo. <laughs> Anong... Oh, hindi naman siya pag walang flash eh, oh.
Oo nga, kaya nga, naiilaw, naiilawan yung plastic niya.
Sa flash. Wala kang plastic. Bebe, anong ginagawa mo?
Patingin.
Robbie!
Tanggalin mo nga yung casing.
Ah, tatanggalin. Wala.
Tanggalin mo nga yung casing.
Ayan na, oh, malinis na, oh.
Papatanggal ko.
Tingnan mo, ay, ang ganda naman naman. Ay, ala, ala, sige. Ala, sige. Di ka nasisilawan? Mm. Guys, for today's video, kakain ng baby my love ko ng corn. Ay, oh, kain ka ng corn na. Ayan, kain yan. Oh, kumakagat na yan. Marunong nang kumagat yan. Ay, ay, siya yan. Tit, dali. Ay, naubo pa. Sorry. One more. Ay, yummy, yummy. <laughs> Gusto gusto yan binibidyo? Gusto gusto binibidyo? ninety-nine percent video, kain ng mais, one percent. <laughs> Very good, ah. Oh, anong ginagawa? <laughs> Anong ginagawa? Oh, dali, kagat. Kagat. Wala, sige, kagat. Di, kagat. Dali, kagat. Oh, very good. Ay, ay, galing. Ay, nagkit-kit. Oh, tingnan mo may kuha siya. <laughs> Ang galing naman ng baby malab ko, ah. Nagkagat ng mais. Ay, very good. Oh, marami na siyang kain. <laughs> Oh, diba? Ang galing. Bebe, gigil ka sa mais. Ay, gigil sa mais. <laughs> Ang tamis kasi. Ay, gigil yan. Ay, ay. <laughs> Ay, gigil. Ay, nanggigil ang bata. Nanggigil. Ay, ayaw bumitaw. Ayaw. Ay, la, dami yan na nakain. Bebe, nilulunok mo lang agad. Oh my God. Oh my God, kasi. Wala, grabe siya magkagat, oh. Gigil na gigil sa mais, oh. <laughs>